Ang nagkakaisang tanong ng madlang people ngayon, pregnant na nga ba si Angelica Panganiban sa second baby nila ng asawang si Gregg Homan? Yan ang usap-usapan sa social media ng mga netizens matapos mapanood ang isang video na kuha sa reception ng ikalawang wedding nina Angelica at Gregg. Naka-upload ang naturang video sa fanpage na Judy Ann Santos, the Prime Superstar, kung saan masayang nagchichikahan sina Angelica, Gregg, Juday, ang asawang si Ryan Agoncillo, at ang mga beauty doctor na si Ivy Teo. Narito ang naging usapan ng grupo na maririnig sa video. Angelica, may forever na din ako. Ang inilagay naman na caption ng nag-upload ng video sa naturang fan page ay nadulas si Angge. Feeling ng mga netizen, ang usapan nina Juday ay ang tungkol sa pagdadalang tao muli ni Angelica sa second baby nila ni Gregg. Ibig sabihin, mukhang magiging ate na ang panganay nilang si Amila Sabine.
Iba ka na. May plus one na! Plus one na!
Pero may mga nagsabi naman na ang plus one na sinasabi ni Juday ay si Gregg bilang mister nito. Narito ang ilang reaksyon ng mga nakapanood sa video. Pagkakaintindi ko ang plus one ung bago pa talaga nagka-baby, tapos may bin na D B, hehe di ko gets agad ang plus one, ha ha ha, juntis na pala, congrats again.
Wow, congrats Angelica, another blessings yan eh. Congrats sa bagong baby darating sa Homans family. Di ko naintindihan, pero basta masaya sila at ang gaganda nila sa mga white dress nila. Ang plus isa po na tinutukoy ni Juday ay si Gregg. Pero if ever man na pregi ulit si Ang, okay lang naman. Pero ang dami niya pang nainom nung gabing yan, so parang di naman siguro siya magwawalwal kung buntis siya. Pagkarainan ko may forever na din daw siya. Sana all may forever, congrats, best wishes both, saya say nila.